Yun, good morning. Tapos na yung paulan-ulan. Ito na naman ang kapalit. Matinding init na naman. Oh, grabe yan. Kanina pa yan. Magang-maaga pa lang. Grabe na yung sikat ng araw. Kapalit yan. Tapos na yung ulan-ulan. Yan, init na naman ang kapalit. Ano, Noy?
Pabili nga po.
Ano?
May listahan po.
Ah, may listahan po ba ito? Okay, saglit lang. Babasahin muna natin yung listahan.
Magkano? Ilan?
Uh, di ba? Basahin muna natin. Ayan. Ayan, tigil. Tapos na yung ulan. Init naman ang kapalit. Grabe na naman yung init. Oh, nawala na yung ano, ulan-ulan. Palit naman ito. Ito, mainit. Oo. Grabe to. Tinding init na naman kapalit.
Sampung pisong okra nga.
Ha?
Sampung pisong okra.
Ay, kuha ka. Timbang natin dito. Yan ay, lagay mo.
Gahanap na naman ng mga paliguan ito mamaya.
Nine. Kuha ka ng isang maliit.
Paliguan na naman ang hanapin ito.
Sigurado. Paliguan na naman to. Punong-puno na naman ang ano nito. Mga paliguan. Oh, mga grabing init na yan.
Gano'n po?
thirty-six. Hey, mga kamog, paki-subscribe, paki-share na rin po ang aking mga video. At paki-like. Uh, yan, init. Init ang kapalit ng ulan. Grabe. Okay po, God bless po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ingat po.